Pwede ka mapakadto.
<laughs> Abaw ga, kabalo ka na. Kasi sino nakarabaw ga? Ambo. <laughs> Aba, tuwang-tuwa yung bata. <laughs> First time makahawak ng kalabaw. <laughs> Ay, ng ano. Na. First time niya mag-ano ng kalabaw. Wow. Tuwang-tuwa yung bata. Kaway ka nga, nak. Na, tuwang-tuwa siya. First time niya magpakain ng ano, ng kalabaw. Ayan. Huwag mo hilain ang hilain. Hindi siya makakain. Doon, oh. Doon ako. Dalhin mo doon, oh, yung may ano, yung may palay doon. Nakakainin niya yon. Ayan. Kalabaw namin, yung pang-araro ng kapatid ko. Guys, first time ng anak ko magpakain <laughs> ng ano, kalabaw. <laughs> Napakain niya. Uy, wag kang lalapit masyado kasi baka mamaya suwagin ka. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa siya guys kasi nakakakita siya ng kalabaw doon sa ano, sa barrio, pero hindi siya nakakalapit ng ganito kalapit, tapos pinapakain pa. <laughs> So ayun, tuwang-tuwa siya guys. <laughs> Ayan. Yan yung pang-araro na ano, pang-araro na kalabaw ng nanay ko tsaka ng kapatid ko. Yeah! <laughs> Yung bahay ng kapatid ko guys, dito sa tabing ano, bukid. Ayan guys. <laughs> Tuwang-tuwa yung anak ko. <laughs> Ano nak? Masaya? Ha? <laughs> Masaya? Abibi? Umpo. Masaya si Isyang. Imna na dama, tapos na kuya. Ba yun si mother? Bakit? Hmm? Ayan.
<laughs> Ayan guys, kape tayo. <laughs> Dito kami sa bukid. Aga pa kasi namin pumunta dito. So dito na tayo magkape. <laughs> Anong oras na ba? Alas 7 na yata. Nako, yung tinapay mo bawasan ko ng isa lang ha. Aba, video mo daw si Isyang Tito Boknoy. Ah. Magpapakain ng kalabaw. Kain ka na, nak. Mailagay mo lang dyan. Hindi naman tatakbo yan, yung kalabaw. Di na, kain ka na. So, ganyan lang ha. Huwag mo nang hawakan kaya naghawak ka sa lubid. <laughs>
Tala!
Kainin mo na.
Buti na po.
Tama na.
Oh, adto to kay Tita Toto.
Tama na. Guys, ayan yung kalabaw ni Isyang. Ayan. Ha? Dali, kaway ka doon sa kalabaw mo. Ayaw lumapit eh. Natakot. Baka tumakbo. Yan, kalabaw ni Isyang.
Ang isip ka kalabaw.
Uy! <laughs>
<laughs>
Babae po yan.
Gamay pa lang na, ma. Gamay pa lang na.
Malaki na yan. Malapit na yan mag ano.
Mag. Oh, gaya na mo na. Gampang sila nga duwa.
Ayan yung kalabaw ni Isyang.
Ganini, ganini, kay kalabaw.
Mabuot man na to. Why ka panungay? Ayan. Dito kami sa bukid. Eh, dara kaya hipuin natin. Hipuin natin yung kalabaw ni Isyang. Be, basi ayo, basi dumalagan siya. Oh, nahadlok sa imo. Bo. Ay, ayaw. Bayda, basi masungayon kita. <laughs> Na. Gusto-gusto ni Isyang hawakan. Ayaw. Wala siyang ano sa ano eh. Sa ilong, kaya mailap. Ayan, yung kalabaw ni Isyang. Malapit na yan magbuntis siguro. Hindi mo pinapalahian to?
Mama!
Na. Pabay daw.
Ah! <laughs> Inano sila yung aduwa.
Pabay da, pabay da. Kaya, na, para magbuntis na yung kalabaw mo.
Ako ng bata sa tiyan ko. <laughs>
Para dumami na. Ayan guys, ang sarap ng hangin.
Galing init.
Ah, dito ka, sumilong ka, huwag kang magpaan.
Ay, ay.
<laughs> Hindi ka mapakadto.
Ana! Dali! <laughs> Dali! Dali! Punta ka dun, punta ka dun. Dun, dun, dun ka sa, ikot ka dun sa kabila. Dali, dun, dun, dun. Kadto ka dito. Dali, libot ka dito. Dali, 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 dali. Dali. Dali! Ah! <laughs> Barila na, dali! Dali! <laughs> Ala, sige! <laughs> Dali! <laughs> Ah! <laughs> Dali, barila na! Tago, tago, tago! <laughs> Dali, tago! <laughs> Gabadilan do, aba! <laughs> Sige, ang pangati mo niyan mamaya siya. <laughs> Tago, koy! Tago, koy! <laughs> Dali, tago, koy! Tago! Isya, tago! Tago! <laughs> Dali, tago! Tago, koy, tago! Dali, dali! <laughs> Ang galing ah! <laughs> Dali! Tago! Tago! <laughs> Oh! <laughs> Dali! Koy, tago, koy ka! Tago, koy! Dali! Siyang tumago ka, hoy! <laughs> Nagino yan. Ayun, loko ah. Ayan na, enjoy yung bata ah, naglalaro. Ayan. Tuwang-tuwa yung anak ko guys, <laughs> dito sa palayan. <laughs> Pero dito sa bukid. Kikipaglaro dun sa ano, <laughs> sa pinsan niya. Ayan. Nga! <laughs> Bog! <laughs> Patay si Koy! <laughs> Dali, Koy! Tago, Koy! Tago! Tago! Dali! Tago, Koy! Aba, nabilin chinilas ni Koy. Na! Na! <laughs> Lahat, sige! Tuduhi! Wala, wala. Ang galing-galing naman ni Isyang. Ang galing naman ni Isyang. Asan si Koy? Koy, saan ka na, Koy? Dali, tira, dali, tira. <laughs> Na, Ikoy, patago na, Ikoy. <laughs> Patay si Ikoy. <laughs> Wala na si Ikoy. <laughs> Ikoy! Ikoy, gapang Koy, dali! Gapang! Dali! Babo, galigid-ligid pa si Ikoy ah. Na, si Isyang, may pipi, <laughs> pakipikit-pikit pa ng mata. <laughs> Dali! Dali, Koy ba? Galing ah, ang probinsyano ah. Na, gagulong-gulong pa. <laughs>